Palagi pong umaalis si Papa. Maraming okasyon na hindi namin siya kasama dahil sa trabaho niya.
Takot na takot ako sa mga oras na yon. Si Mama at Papa, di nga din alam kung saan kami magtatago.
Hindi rin kami nakakakain ng sabay-sabay kasi palagi siyang wala.
Nagsisiksikan po kami doon sa koral ng baboy. Doon po kami nagtatago para hindi po kami madamay sa gulo.
Sundalo kasi ang papa ko. Matapang na sundalo.
Siya po ang nagligtas sa amin sa gitna ng bakbakan sa Kauswagan, Lanao del Norte.
Sa paglipas ng panahon, unti-unti ko pong naiintindihan kung bakit nagsundalo ang papa ko.
Proud na proud ako kay Papa. Bukod sa 49 medals at Medal of Valor na natanggap niya, proud din kami sa mga pilat na nagmarka sa kanyang katawan. Patunay yon ng kanyang katapangan.
Utang ko po at ng pamilya ko ang buhay po namin sa kanya.
Ang paghanga ko sa kanya ang nagtulak sa akin para maging isang pulis.
Lahat ng sakripisyo ni Papa nagbunga para sa pamilya, para sa bayan.
Ako po si Alfred Querubin. Salamat po, Pa.
Katulad niya, ihahandog ko din ang aking sarili sa pagligtas at pagtulong sa aking mga kababayan.
Ako po si Dexter Acaso. Sir, salamat po.
Sa patnubay ng Diyos, sa ngalan ng aking buong pamilya, ipinangangako ko na ialay ko ang buong buhay ko para sa pinakamamahal nating bayang Pilipinas. Ako po si Ariel Querubin, Pilipino.